Gagawa ko ng chicken fillet yan. Nilagyan ko na siya ng chili powder at paprika. Then, lagyan natin ng garlic powder. Tapos, ayot. Hindi naman mata. Black pepper. Tapos, kaunting asin. Yan. Tapos, atin na po siyang haluin. Konti pong paprika. Lagyan natin ng konting olive oil. Yan. Kasi sa air fryer natin siya lulutuin. Hindi masyadong malangis. Yan. Yan. Ito naman ang ating pong i-coat. Nilagyan ko din siya ng paprika, garlic powder at black pepper. Gagawa natin na siya. Lagay natin dito sa isa. Then itlog. Then again. Indian breading mix.
Okay. Ipa-air fryer na lang po siya. Maya-maya na konti. Thank you for watching.
Kahit disik-disikin niya naman ay chicken breast lang. Ayan. Lutuin. 1, 15 minutes. Okay.